Magandang umaga, Pilipinas. Ako si Kuya, nagbabalita para sa Rated J News. Narito ang pinakamainit na balita sa oras na ito. Dating Pangulong Rodrigo Duterte ng Pilipinas ay nahaharap sa mabibigat na kaso sa International Criminal Court. Ngunit ngayon, pati ang hukom na namumuno sa kanyang kaso ay inuulan ng online na pag-atake at maling impormasyon. Si Hukom Iulia Motoc na nangunguna sa pre-trial chamber sa kaso ni Duterte hinggil sa umano'y mga krimen laban sa sangkatauhan ay naging target ng kanyang mga taga-suporta matapos ang kanyang pagdinig sa I C C noong Marso labing apat, binaha ang kanyang LinkedIn at Facebook ng mga panawagang palayain si Duterte, dahilan upang limitahan niya ang mga komento. Ngunit hindi doon natapos ang lahat. Kumakalat rin online ang pekeng balita tungkol kay Motoc, kabilang ang isang viral na larawan na maling inaangkin na kasama niya ang pamilya Marcos. Sa katotohanan, ang mga babaeng nasa larawan ay hindi opisyal ng I C C. Pati ang paggamit niya ng wikang Pranses sa pagdinig ay pinuna, kung saan may ilan na nagsasabing hindi siya akma para sa kaso. Ngunit ayon sa mga opisyal na talaan, si Motoc ay bihasa sa limang wika, kabilang ang Ingles. Sa kabila ng mga batikos, pinuri siya ng mga eksperto sa batas sa kanyang maayos na pangangasiwa sa kaso. Ayon kay dating F E U Law Dean Mel Santa Maria, isa siyang no-nonsense na hukom, matatag at, at diplomatiko sa kanyang mga desisyon. Samantala, mahigpit nang tinutugis ng gobyerno ng Pilipinas ang fake news. Kinumpirma ng mga opisyal na nakikipagtulungan sila sa National Bureau of Investigation upang papanagutin ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Nagbabala rin ang mga eksperto na maaaring bumalik ang epekto ng online na pag-atake ng mga taga-suporta ni Duterte dahil maaari itong ituring bilang pananakot o manipulasyon sa korte. Si Duterte, na inaresto noong Marso onse, pagdating mula sa Hong Kong, ay nahaharap sa kasong Crimes Against Humanity. Inaakusahan siya ng I C C na may kinalaman sa mga extrajudicial killings mula dalawang libo labing isa hanggang dalawang libo labing siyam. Ang susunod niyang pagharap sa korte ay itinakda sa Setyembre twenty-three, kung saan pagpapasyahan kung itutuloy ang paglilitis. Kapag na-indict, si Duterte ang magiging kauna-unahang dating pinuno ng Estado sa Asia na lilitisin sa I C C. Ano sa tingin ninyo? Ginagamit ba ang social media bilang sandata? O ito ba ay simpleng pagpapahayag ng suporta kay Duterte? Ibahagi ang inyong opinyon sa mga komento.